Kumusta mga kaistoryador? Welcome sa Bulong ng Nakaraan, kung saan ibubunyag natin ang mga kapanapanabik na kwento at alamat na ibinahagi ni Lolo Juan. Mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tiyak na magpapabilis ng tibok ng inyong puso.
Sa bawat punong nyog na ating nasisilayan, may lihim na kwento na nais maglahad. Hindi lamang bunga ang makapuno, kundi alaala ng pag-ibig na wagas at totoong totoo. Sa unang pagtingin, tila karaniwan lamang, ngunit ang laman nito'y puno ng tamis at dangal. Salo-salo sa hapag, handog ng kalikasan, subalit di mo ba alam ang tunay nitong kasaysayan? Alam mo ba ang alamat ng makapuno? Kung hindi pa, pakinggan mo ang kwento ng puso, ng sakripisyong di magmamaliw kailanman, at pag-ibig na buhay sa bawat hibla't laman. Noong unang panahon, sa isang malayong kaharian, may isang prinsesa na kilala sa kanyang kabaitan at ganda. Siya ay may pusong puno ng pangarap, ngunit mahigpit ang mga alituntunin ng palasyo. Isang araw, sa tabing dagat, nakilala niya ang isang binatang taga-ukit ng kahoy mula sa Karatig Bayan. Sa kanilang mga lihim na pagkikita, umusbong ang isang pag-ibig na wagas at dalangin ng puso. Ngunit, hindi natuwa ang hari sa pagmamahalan nila. Ayaw niyang maging asawa ng prinsesa ang taga-ukit dahil sa kanilang magkaibang estado sa buhay.
Amazing.
Bilang pagsupil, ipinatapon at pinapatay niya ang binata, na nagdulot ng matinding hapdi at pagdurusa sa prinsesa. Sa kanyang matinding dalamhati, tinawag ng prinsesa ang mga diwata. Humingi siya ng tulong upang sa kabila ng trahedya, manatiling buhay ang alaala ng kanilang pagmamahal. Isang diwata ang lumitaw at nag-alok, papayag siyang tuparin ang kahilingan ng prinsesa, ngunit may kapalit, kailangang mamatay ang prinsesa upang mabigyan ng kapangyarihan ang alaala ng pagmamahal nila. Matapos ang malungkot na pagpili, nilibing ang prinsesa at ang kanyang minamahal na taga-ukit ng kahoy nang magkasama sa isang lihim na lugar. Mula sa libingan nila, tumubo ang isang punong nyog na kakaiba, ang makapuno. Sa loob ng bunga nito, nagtatago ang matamis at malambot na laman na sumisimbolo sa kanilang pag-ibig, pagdurusa, at alaala na hindi nawala. Hanggang ngayon, bawat makapuno na tinikman ay refleksyon ng isang pag-ibig na kahit sa kamatayan ay nanatili, nagbibigay buhay at pag-asa sa mga pusong naghahangad ng tunay na pagmamahal.
Thanks for listening Lolo Juan Stories.